For this video mga sano ay hindi magtatagalog tayo tapos Bisaya, tapos hindi na ako masisigaw mga sano kasi narinig nyo naman yung boses ko mga sano. Medyo may ubo tayo ngayon at nag-iba talaga yung boses ko mga sano. At shoutout pala sa crew ng Tugboat Bini mga sano, at nakadikit kami sa kanila ngayon kasi may request kami. Tapos na request na kung pwede ipalit saglit yung starter ng main engine nila sa main engine namin para mapatunayan ko sa opisina mga sano, no, na yung sira talaga ng aming main engine ay yung starter kasi hard starting na talaga siya mga sano. Isipin nyo mga sano ha, kahit na matagal kong idiin yung switch ng starter mga sano ay talagang ayaw mag-start ng main engine namin mga sano, at kailangan pa talagang ikutin yung flywheel at kung minsan talaga ay lalagyan pa ng gasolina mga sano. At ayan mga sano, tinulungan na nga ako ni Tibor at ng chief engineer sa Bini, ayan, para baklasin namin yung starter namin mga sano. At nabaklas na namin mga sano, at ang sunod naming babaklasin na starter ay yung starter ng main engine ng Tugboat Bini mga sano. At syempre supervise tayo dyan ni Chief Engineer ng Bini mga sano. So shout out sa Chief Engineer ng Bini at sa Oiler na masyadong hardworking. All right. So hindi talaga ako makasigaw mga sano, no, kasi talagang masakit yung ano ko, lalamunan mga sano. At ayan yung chief engineer pala ng Bini mga sano, no, tinulungan niya tayo at hindi na tayo pinabayaan. Syempre kasi nga mga pyesa din naman niya itong kukunin natin. So saglit lang mga sano, gusto ko lang matry talaga. At ayan, natanggal na namin yung starter ng main engine ng Bini mga sano, at dadalhin namin yan sa aming main engine para ikabit mga sano, para makita talaga ng opisina na kapag gumamit kami ng ibang starter ay talagang mag-start agad ang aming main engine mga sano. At ayan, shout out sa lahat ng crew dyan mga sano, no, ni Lee Carion, ni Tibor, ni Chief Engineer ng Bini, at sa akin at sa iba pa dyan mga sano. So yung nagvi-video dyan ay si Bakwil yan, yung EB namin na napakasipag mga sano. At ayan, kargang-karga na ni Tibor yung starter na ng Bini. Grabe, ang sabi nga ni Tibor, kalabaw lang tumatanda. Yes, tama nga naman. Grabe, ang lakas ni Tibor mga sano. At ayan, ikakabit na namin ang starter ng Bini mga sano, no? Starter ng main engine ng Tugboat Bini mga sano, para malaman talaga namin at malaman talaga ng opisina na one click na siya kapag ibang starter yung gagamitin.
At kung nagtataka kayo mga sano, no, na nag-vlog ako ng ganito mga sano, kasi talagang ayaw ko mag-vlog sa mga trabaho mga sano, kasi wala kaming PPE. Ayaw kong mabash mga sano ba. Ayaw kong marinig yung mga pambabash nyo mga sano. At syempre, dahil importante ito mga sano, gusto ko lang ipakita sa inyo. Bahala na kayo.
Yung starter ng Bini. Assisted by Chief Engineer ng Bini. Sige, Bor. Start mo, Bor. Op.
So ayan mga sano, na-try na namin yung starter ng Bini at narinig nyo naman, nakita nyo naman na one start na, one click lang talaga yung pag-start namin ng main engine. So yung problema talaga ay yung sa starter talaga mga sano, no, di ba? At ito mga sano, sinabihan ko si Tibor na i-start ulit para makita at malaman na talaga mag-start siya agad kapag ibang starter. So ayun mga sano, nakita nyo naman na talaga yung problema mga sano ay yung starter ng main engine namin kasi nag-start siya agad sa starter ng Bini mga sano. So kabusis ko na ngayon si Boss Toyo mga sano, no, pagaw-pagaw na taan. <laughs> Ay nako. So ngayon mga sano, dahil alam na natin yung problema, ay babaklasin na namin yung starter ng Bini mga sano para isauli na namin sa kanila mga sano. So salamat talaga Chief Engineer ng Bini sa pag-assist namin at sa pagpahiram ng starter nyo mga sano. So ngayon mga sano, tingnan nyo naman yung backup natin dyan sa likod, si Backwell yan mga sano. Kasi kung hindi siya nag-transportation mga sano at engineering talaga daw siya, kasi hilig-hilig niya yung pag hawak ng mga tools mga sano. Alright. So ngayon mga sano, ayan, tapos na rin naming ikabit yung aming starter mga sano dahil gusto ko ipakita sa inyo mga sano na talagang hindi siya mag-start gamit ang aming starter.
Sige. Ah, tuyok. Wala na to sa kuan. Sige, give
Ayaw, sige ko.
Ah, di lagi na mo start, Bor. Sige, ito kaya, Bor. Di lagi na mo start. Oh, wala na. Oh. Yan, Jeff. Sige, tara, Bor.
So ayun mga sano, sa oras na ito ay naiparating ko na ito kay Chief Boy at shoutout naman kay Chief Boy na talagang papakuha niya talaga agad yung starter sa Mandaue mga sano. So shoutout sa lahat ng staff na Asian Shipping mga sano. So salamat at dahil hindi na kami mabahala pa tuwing kung sakaling may unos o mga emergency at makapagpaandar na kami agad ng aming main engine mga sano. At ayan, kinarga na natin ng dahan-dahan yung starter ng Bini para isauli na natin mga sano. So hanggang dito na lang ang vlog na ito mga sano, no? At sana ay may natutunan kayo at pasensya na talaga sa boses ko mga sano. Talagang may sakit tayo ngayon. Alright, so okay lang yan. So naging bustoyo na tayo. So hanggang dito na lang mga sano. Ingat tayo palagi at abangan nyo ang vlog ko sa pagkuha ng starter sa office ng opisina, office ng Asian Shipping mga sano. So God is good all the time.